Paano nga ba nagsimula ang sistema ng gold standard? Paano ito ginamit sa kalakalan ng mundo? At paano nagkaroon ng palitan ng pera sa mga panahong ito? At papaano nagtapos ang sistemang ito? Iyan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago tayo magpatuloy, ay baka naman, baka naman pwede mo munang i-like itong video. Ang pinakaunang modernong internasyonal na sistema ng gold standard ay sinasabing unang ipinatupad sa United Kingdom noong eighteen twenty-one. Gayunpaman noong mga panahong ito ay ang pilak ang pangunahing metal para sa pananalapi sa buong mundo dahil ang silver o pilak ay mas madaling makuha at mas marami ito sa kalikasan kaysa sa gold. Bukod pa rito, ang silver ay mas madaling manipulahin para gawin itong mga coins o barya na may tamang timbang at halaga para sa mga transaksyon. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagmimina o recycling ng mga silver objects. Gayunpaman hindi naman ibig sabihin na ang gold ay hindi ginagamit sa mga transaksyon sa labas ng bansa. Ang gold ay may mas mataas na halaga at ito ay ginagamit bilang pangunahing reserba ng pera sa ilalim ng gold standard system. Subalit ang silver ay mas karaniwang ginagamit sa pang-araw-araw na kalakalan at pagsasagawa ng mga transaksyon. At makalipas ang limampung taon ay sinubukan ng mga tao sa labas ng United Kingdom na bumuo ng sistema na tinatawag na bimetallic standard, kung saan dito ay ginagamit na ang dalawang magkaibang mga metal na karaniwang ginto at pilak bilang basihan para sa pera. Sa ganitong sistema ay maaaring magkaroon ng mga coins o barya na may halaga na nakabatay sa halaga ng parehong ginto at pilak. Ang mga bansang nag-adapt ng bimetallic standard ay maaaring makagawa ng kanilang sariling mga regulasyon ukol sa halaga ng ginto at pilak at kung paano ito magiging bahagi ng kanilang sistema ng pera. Subalit noong eighteen seventy, ang monometalikong gold standard na ang ginamit ng Germany, France at United States na sinundan din ng maraming mga bansa sa mundo, kung saan sa monometalikong gold standard, ang ginto na lamang ang nagsilbing pangunahing batayan o standard na sinusundan ng lahat ng iba't ibang uri ng currency o pera ng bawat bansa. Ang pagbabago na ito ay nangyari dahil sa pagkakatuklas ng maraming halaga ng ginto sa kanlurang bahagi ng Hilagang Amerika na naging daan sa pagbaba sa halaga ng mga ginto, kaya't sa buong sistema ng gold standard na umiral hanggang nineteen fourteen ay maaaring bilhin o ibenta ang ginto, gaano man ito karami. Gayunpaman ang panahon ng buong sistema ng gold standard ay tumagal lamang mula eighteen seventy hanggang sa pagsiklab ng unang digmaang pandaigdig.
Noong panahon ng digmaang ito ay maraming bansa ang gumamit ng papel na pera na hindi maaaring palitan sa ginto at ipinatupad ang mga patakaran na nagbabawal sa pag-aangkat ng ginto sa halos lahat ng mga bansa. Hanggang taong nineteen twenty-eight, ang gold standard ay muling umiral. Gayunpaman dahil may kakulangan na sa ginto sa panahong ito, ang karamihan ng mga bansa ay gumamit ng gold exchange standard, kung saan sa gold exchange standard ay binigyan nila ng dagdag na halaga ang kanilang mga yaman na nakadeposito sa mga sentral na bangko ng ginto sa pamamagitan ng paggamit ng mga perang papel tulad ng U S dollars at British pounds na maaaring palitan ng ginto sa nakatalagang halaga nito. Ang palitan ng pera sa panahong ito ay nakadepende sa dami ng nakadepositong ginto sa bawat sentral na bangko ng bansa. Halimbawa, kung ang U S ay may one hundred thousand metric tons ng ginto at ang Pilipinas ay mayroon lamang fifty thousand metric tons ng ginto, imbis na mag-imprinta sila ng one hundred thousand dollars at fifty thousand pesos, ay pareho na lamang silang mag-iimprinta ng fifty thousand dollars at fifty thousand pesos. Subalit ang magiging halaga na ng bawat isang dolyar ay magiging katumbas na ng dalawang piso at ganito rin ang sistema ng palitan ng bawat bansa. Halimbawa, kung ang Pilipinas ay mayroong mas maraming reserbang ginto kaysa sa iba pang mga bansa, ay mas magiging mataas ang halaga ng pera nito. Gayunpaman ay bumagsak din ang gold exchange standard na ito noong panahon ng Great Depression noong nineteen thirty at sa taong nineteen thirty-seven ay wala nang bansa pa ang nanatiling nakabase sa buong sistema ng gold standard. Ibig sabihin, ang palitan noon sa bawat bansa ay nakadepende na lang sa patakaran ng bawat bansa at hindi na isinasaalang-alang ang dami ng ginto ng ibang bansa kumpara sa bawat isa. Kumbaga ay parang ganito, parehas lang naman na ginto ang backup ng pera natin, bakit mas mahal ang sa iyo? Kaya naman sa panahong ito ay mas naging mahina ang kalakalan sa buong mundo dahil sa kawalan ng tiwala ng bawat isa sa pagtatalaga ng halaga ng kani-kanilang pera. Kaya taong nineteen forty-four ay nagtipon-tipon ang bawat kinatawan ng apatnapu't apat na bansa sa Bretton Woods sa New Hampshire upang bumuo ng isang sistema bilang paghahanda para sa pagtatapos ng giyera at upang maiayos ang pandaigdigang ekonomiya pagkatapos ng digmaan. Ang pagtutulungan ng mga bansa sa Bretton Woods Conference ay nagbigay daan sa pagbuo ng mga international na institusyon tulad ng International Monetary Fund at World Bank upang matulungan sa pag-reconstruct ng mga bansa ang mga naapektuhan ng digmaan at upang mas maging maayos ang kalakalan sa mundo. Ang Bretton Woods system ay nagtakda ng tinatawag na fixed exchange rates at ang U S dollars ang naging batayan nito.
kung saan ang pera ng bawat bansa ay dedepende na lang sa gold reserve ng Estados Unidos. Ibig sabihin, kung dati ang palitan ay tinutukoy sa pamamagitan ng gold reserve ng bawat bansa, sa panahong ito, ang halaga ng pera ng bawat bansa ay matutukoy na lang sa pagkukumpara nito mula sa gold reserve ng Estados Unidos. At sa paraang ito ay mas ginamit na ng mga tao ang U S dollar sa kalakalan ng mundo dahil kung tatanggap ang bawat bansa ng ibang currency ay magbabase lamang din sa U S dollar ang halaga nito. Kaya't imbis na ibang pera ang tanggapin ng mga bansa sa kalakalang panlabas, ay U S dollar na lang ang karaniwang tinatanggap ng karamihan ng mga bansa sa mundo. Subalit dahil naman sa patuloy na paggamit ng mga bansa sa perang ito, ay dumami ng dumami ang sirkulasyon ng U S dollar sa mundo at taong nineteen seventy ay nagsimulang magduda ang mga tao kung ang hawak ba nilang mga dolyar ay sapat pa sa ginto ng mga Amerikano. Kaya naman sa panahong ito ay maraming negosyante at pinuno ng mga bansa ang nagbalik ng pera ng U S sa kanila para ipalit sa mga ginto nito. At dahil dito ay halos maubos ang reserve na ginto ng mga Amerikano. Kaya't noong August fifteen ng nineteen seventy-one ay ipinahayag ni Pangulong Richard Nixon ang desisyon ng Estados Unidos na itigil na ang pagkakaroon ng U S dollar sa ilalim ng gold standard at ito ay kinilala bilang Nixon Shock. At mula noon ang U S dollar ay naging fiat currency. Ibig sabihin, ang halaga nito ay hindi na nakabatay sa tunay na halaga ng ginto o anumang pisikal na kalakal. Sa halip ito ay naging legal tender na tinatanggap sa pagbabayad ng utang at kalakalan at ang halaga nito ay kinokontrol ng pamahalaan at ng Federal Reserve System base sa kondisyon ng ekonomiya. At ito ang mga impormasyon kung papaano nagsimula at nagtapos ang gold standard. Kung nagustuhan mo ang topic na ito, ay huwag mong kalimutang i-like itong video nang sa ganun ay maipagpatuloy natin ang kasaysayan ng fiat currency na pinauso ng mga Amerikano.